Bakit parang mas pinipili ng Diyos na turuan ka sa sakit kaysa sa tagumpay? Bakit tila mas maraming aral sa mga luha kaysa sa palakpakan? Ito ang katotohanang hindi agad tinatanggap ng puso, na may mga bagay na matututuhan mo lang kapag wala ka na, kapag tahimik na ang lahat at kapag ang dasal mo ay puro tanong na. Hindi lahat ng matalino ay marunong, at hindi lahat ng may karanasan ay may karunungan. Dahil ang tunay na karunungan ay hindi produkto ng Google, diploma o opinyon ng mundo. Ito'y kaloob mula sa langit at kadalasan ibinabalot ng Diyos ang karunungan sa anyo ng kawalan, sakit at pagtitiis. Ang sabi sa Santiago one sa lima, ngunit kung ang sinuman sa inyo ay nagkukulang ng karunungan, ay humingi sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat, at ito'y ibibigay sa kaniya. Hindi ka pinili ng Diyos para lang sa kaginhawahan. Pinili ka niya para sa pakikinig, lalo na sa gitna ng kaguluhan. Ang tanong ngayon, nakikinig ka ba? Dahil ang mensaheng ito ay hindi para sa mga naghahanap ng shortcut. Ito ay para sa mga pinili, mga ginigising ng Diyos sa gitna ng gabi, para sa mga lumuluha pero hindi sumusuko. Ito ay para sa iyo. Isa. Pinili ka upang matuto hindi lang mula sa tagumpay, kundi sa pagsubok. Wala nang mas kinang pa kaysa sa kinabukasan ng binatang ito, valedictorian, consistent achiever, at sa social media, binansagang next big leader. Pero sa gabi ng kanyang tagumpay, habang hawak ang medalya, hindi niya mapigilan ang tanong. Bakit parang walang saysay ang lahat ng ito? Anong halaga ng karangalan kung may puwang pa rin sa puso? Sinubukan niyang punan ang puwang. Nag-travel, bumili ng gadgets, nag-aral pa sa ibang bansa. Pero habang dumarami ang achievements niya, dumarami rin ang gabi ng pagkagising sa kalagitnaan ng tulog. Walang dahilan, walang luha, pero may bigat na hindi maipaliwanag. Tila ba may kulang? Pero anong kulang kung meron ka na lahat? Dumating ang turning point. Sa loob ng ilang buwan, bumagsak ang lahat. Iniwan ng fiancé, nalugi ang sinimulang business at tuluyang naospital ang kanyang ina. Biglaan. Walang babala. At sa ospital, habang nakaupo sa malamig na koridor, napatitig siya sa langit at bumigkas ng panalanging hindi niya kailanman ginamit dati.
Panginoon, kung nandyan ka, ito na ang pagkakataon mo. Ang Panginoon ay malapit sa mga may pusong wasak, inililigtas ang mga nawawalan ng pag-asa. Awit tatlumpu't apat, labing walo. Doon niya narinig ang tinig, hindi malakas, hindi nakakatakot, pero malinaw. Ngayon kita tuturuan. Ang tanong, bakit ngayon? Bakit sa pinakamababang punto pa ng kanyang buhay siya sinimulang turuan? Sa panahong walang natira kundi luha, saka dumating ang liwanag. At doon niya naintindihan, hindi siya pinaparusahan, tinuturuan siya. Hindi para lang maging matalino, kundi para maging matatag. Habang araw-araw siyang bumabalik sa ospital, nagsimulang magbago ang kanyang mga tanong. Mula sa, bakit ako, naging, ano ang tinuturo sa akin ng Diyos ngayon? At sa bawat iyak ng kanyang ina, sa bawat rejection ng kumpanyang hindi tumanggap sa kanya, doon siya natutong makinig. Hindi sa ingay ng mundo, kundi sa bulong ng langit. At sa bulong na iyon, may direksyon. Itinutuwid ng Panginoon ang mga iniibig niya, tulad ng ama sa anak na kanyang kinalulugdan. Kawikaan tatlo, labindalawa. Ngayon hindi man siya nasa entablado, alam niyang tinatapos niya ang mas mahalagang klase, ang klase ng Diyos. At baka ikaw rin, kapatid, ay nasa parehong classroom. Kaya huwag kang matakot kung ang paligid mo ay parang kaguluhan. Baka hindi yan random. Baka yan ay Heaven's Hidden Classroom. Ang tanong, makikinig ka ba sa lesson o magda-drop out ka? Daan at dalawa. Ang Diyos ay guro na nagtuturo sa pamamagitan ng kaguluhan. Isang babaeng dating punong guro sa isang prestihiyosong paaralan ang biglang nawala ng trabaho sa isang iglap, hindi dahil sa kasalanan, kundi dahil sa intriga. Mula sa entabladong may mikropono, nauwi siya sa katahimikang walang pangalan ang tumatawag sa kanya. Mula sa taas, bumagsak siya sa ibaba. At sa unang linggo ng kanyang pagbagsak, walang sumalo sa kanya, ni pamilya, ni kaibigan, ni sarili. Paano kung ang mundo ay tumahimik sa eksaktong oras na gusto mong marinig ang paliwanag? Bakit, Panginoon? Iyon ang tanong niya araw-araw. Pero sa tuwing tinatanong niya iyon, tila mas lalo siyang dinadala sa katahimikan. Walang sagot. Walang direksyon.
Hanggang sa isang gabi ng walang tulog, tumingin siya sa langit at bumulong, "Turuan mo ako." At sa mismong panahong wala na siyang hawak na plano, doon nagsimulang gumalaw ang Diyos. At inyong malalaman na ako, ang Panginoon ninyong Diyos, ay nagtuturo sa inyo sa paraang makakabuti sa inyo at umaakay sa inyo sa daang dapat ninyong lakaran. Isaiah forty-eight seventeen. Alam mo ba kung bakit mahalaga ang katahimikan sa klase ng Diyos? Dahil sa katahimikan, natututunan mong makinig. Hindi lang gamit ang tenga, kundi gamit ang puso. Doon sa mga panahong walang pumapansin, natututo kang kilalanin ang tinig ng Diyos sa gitna ng ingay ng emosyon. At ang dating boses na puno ng sigla, ngayon ay tahimik na sumisigaw, "Naririto ako, turuan mo ako." Sa katahimikang iyon, sinimulan niyang muling itayo ang kanyang pagkatao, hindi para ibalik siya sa dating posisyon, kundi para bigyan siya ng bagong misyon. Hindi lahat ng pagbagsak ay kaparusahan. Minsan ito ay paghahanda. Ang akala mong wakas, yun pala ang panimula ng isang mas mataas na panawagan. Ang kaguluhan ay naging kalsada patungo sa kanyang pagkatawag. At ngayon, siya'y nagtuturo pa rin. Pero hindi sa silid-aralan, kundi sa mga pusong wasak na tulad ng dati niyang sarili. Ang dating guro sa eskwelahan, ngayon ay guro ng pag-asa sa mga naliligaw. Bumagsak man siya sa plano niya, bumangon siya sa layunin ng Diyos. Minsan, itinatapon ka ng buhay hindi para durugin ka, kundi para itanim ka. Inspired by Juan twelve twenty-four. Maliban na ang butil ng trigo ay mamatay at mahulog sa lupa, ito'y nananatiling nag-iisa. At kapag ikaw ay itinanim ng Diyos, asahan mong darating ang panahon ng pag-ani, ng lakas, ng pananampalataya, at ng karunungan na hindi mo kailanman makukuha sa kaginhawaan. Kaya huwag mong ipagpalit ang proseso ng Diyos sa panandaliang ginhawa ng mundo. Dahil kung ngayon ay gulo ang nakikita mo, baka guro pala ang kaharap mo. At ang klase ay nagsimula na. Handa ka bang matuto kahit masakit? Handa ka bang maghintay kahit walang paliwanag? Kung oo, itype mo sa mga komento, "Turuan mo ako, Panginoon." Dahil ang susunod na bahagi ng mensaheng ito ay magpapakita kung paano mo mapapalago ang karunungang ito. Hindi lang para sa iyo, kundi para sa iba ring naghahanap ng liwanag.
Tatlo. Ang karunungan ay binhi na dapat pangalagaan, hindi laruan na ipinapagyabang. May isang matandang lalaki sa isang liblib na baryo. Hindi siya mayaman, wala siyang maraming ari-arian. Pero tuwing may problema ang mga tao sa kanilang lugar, kahit simpleng alitan o mabigat na suliranin, siya ang pinupuntahan. Hindi dahil sa posisyon niya, kundi dahil sa karunungang taglay niya. At sa bawat tanong ng mga tao, hindi siya agad sumasagot. Sa halip, tumatahimik siya at saka lamang magsasalita ng may bigat at lalim. Anong meron sa kanya at bakit siya naiiba sa lahat? Isang binatang galit sa mundo ang lumapit sa kanya. Bakit mo alam ang sagot sa mga bagay na hindi ko maintindihan kahit maraming libro na akong nabasa? Tanong iyon ng isang pusong sugatan, naghahanap ng formula, pero tinuturuan palang matuto ng proseso. Ngumiti lamang ang matanda at dahan-dahang nagsabi, dahil ang karunungan ay hindi nababasa, ito'y itinatanim. Hindi agad naintindihan ng binata ang sagot. Pero may kakaibang katahimikan sa paligid ng matanda. Tila ba ang simpleng presensya nito ay isang klase na tahimik na nagtuturo. Pinili ng binata na bumalik araw-araw, makinig, manood at manahimik. Walang syllabus, walang lecture, pero araw-araw may aral. At ang mga tanong niya? Unti-unting nasasagot, hindi ng salita, kundi ng pagbabago sa kanyang sariling puso. Lumipas ang mga buwan at napansin ng kanyang mga kaibigan ang pagbabago sa kanya. Dati siyang mainitin ang ulo, pero ngayon ay mapagpakumbaba. Dati siyang walang direksyon, pero ngayon ay may disiplina. Anong nangyari sa kanya? Ang matandang guro ang nagsabi, dahil sa wakas, tinanggap mo ang binhing itinanim sa iyo at inalagaan mo ito. Mapalad ang tao na nasusumpungan ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan. Kawikaan tatlo, labintatlo. Kapatid, may itinuturo ang Diyos sa iyo araw-araw. Pero tinatanggap mo ba ito bilang banal na binhi o tinatapon mo ito dahil hindi agad ito namumunga? Ang binhi ng karunungan ay dumarating sa anyo ng rebuke, ng disiplina, ng pagtitiis. Hindi ito laruan na ipinapagyabang sa social media. Ito'y responsibilidad na kailangang buhusan ng panalangin, pagninilay, at pagsunod. Hindi ito pang-display, ito ay pangbuhay. Kaya ngayon itanong mo sa sarili mo, pinagyayaman ko ba ang mga aral ng Diyos o pinababayaan ko silang mabulok sa katamaran at pagkalimot?
Dahil sa susunod na bahagi ng mensaheng ito, malalaman mo kung paano ang karunungang iyon ay dahan-dahang bumabago sa direksyon ng iyong buhay at ng kapalaran ng mga taong nakapaligid sa iyo. At tandaan, hindi mo kailangang maging sikat para maging marunong. Kailangan mo lang maging handang matuto, kahit sa katahimikan, kahit sa kahirapan, at kahit sa kawalan ng papuri. Ang Diyos ay nagtuturo hindi lamang sa isang tinig, kundi sa isang proseso. May isang batang lalaki na pinangakuan ng kanyang ama ng isang antigong orasan, napakahalaga, gawa pa noong panahon ng kanilang mga ninuno. Ngunit may isang kondisyon, hindi niya ito matatanggap agad. Kailangang dumaan muna siya sa proseso, magtrabaho, matutong maghintay, matutong humawak ng responsibilidad. Sa una, naiinip siya. Paulit-ulit niyang tinatanong, "Bakit hindi na lang ngayon, Papa? Hindi ba't ako rin naman ang tagapagmana?" Pero ang sagot ng ama ay laging pareho at puno ng lalim na hindi niya agad nauunawaan. "Anak," sabi ng ama, "ang orasan ay hindi lamang para sa mga may pangalan, ito'y para sa mga may karakter. Dahil ang kamay ng oras ay hindi minamadali." At habang lumilipas ang mga taon, natutunan ng bata kung ano ang ibig sabihin ng bawat sagot. Hindi niya ito natutunan sa isang araw, kundi sa araw-araw na pagtitiis. At sa katahimikan ng mga taon, doon hinulma ang kanyang puso. Unti-unti, natutunan niyang maghintay. Natutunan niyang magsikap, magtiwala, at magpakumbaba. At hanggang isang araw, nang hindi na niya hinihingi, nang hindi na niya pinipilit, kusa nang ibinigay sa kanya ng ama ang orasan. Hindi na siya umiyak sa tuwa. Tahimik siyang ngumiti dahil ngayon mas nauunawaan niya ang halaga nito. Hindi dahil sa presyo ng orasan, kundi dahil sa halagang itinuro ng proseso. Ngunit ang pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa upang kayo'y maging sakdal at ganap, na walang anumang kakulangan. Santiago one four. Kapatid, minsan hindi sinasagot ng Diyos ang panalangin mo agad, hindi dahil sa ayaw niya, kundi dahil hinuhubog muna niya ang puso mo para maging handa. Gusto mo na ba agad ng kasagutan? Ng direksyon? Ng tagumpay? Pero tanungin mo rin ito, Handa na ba talaga ang puso mo para sa bigat ng pagpapala? Ang karunungan ay hindi lamang tinig mula sa langit. Ito'y isang proseso ng pagbabago, isang hakbang sa pananampalataya, isang hakbang sa pananahimik, isang hakbang sa pagsuko. At sa bawat hakbang na tila walang saysay, may Diyos na naghuhubog ng puso mong kayang tumanggap ng walang pagmamayabang at kayang magbigay ng may kababaang loob. Kaya sa gitna ng proseso, huwag kang lalayo, huwag kang sumuko. Dahil ang hindi mo maintindihang proseso ngayon ay maaaring maging plataporma ng iyong misyon bukas. Kaya mo bang manatili habang walang sagot? Kaya mo bang magtiwala kahit wala pang katuparan? Kung oo, ideklara mo sa comments ngayon, "Ako'y hindi magmamadali, ako'y matututo." At sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo kung paanong ang lahat ng ito ay may layunin upang ikaw ay maging kawangis ni Kristo. Anong tunay na karunungan ay ang kaalaman na maging katulad ni Kristo. Isipin mo ito, nasa gitna ka ng kaguluhan. Lahat ng itinayo mo, gumuho. Lahat ng pinaniwalaan mong matibay, biglang nanghina. Nawalan ka ng direksyon, ng boses, ng lakas. At sa harap ng lahat ng ito, galit ng tao, tanong ng puso, katahimikan ng langit, may isang tinig na dumarating hindi sa bagyo, kundi sa bulong. "Anak, ito ang daan ng aking anak." At biglang, hindi na lang ito tungkol sa mga tanong mo, kundi sa kanyang sagot. Dito mo mararamdaman ang pinakapait, ang pagpapatawad sa mga hindi humingi ng tawad, ang paglilingkod sa mga tumalikod, at ang katahimikan sa harap ng paninirang puri. Karunungang hindi tungkol sa alam mo ba, kundi kaya mo bang gawin? Ito ang daan kung saan hindi ka pinararangalan, kundi sinusubok. At sa bawat sugat, may tinig ng paanyaya, "Ito ang landas ng aking anak." At doon, sa kalaliman ng iyong sugat, doon mo maririnig ang misteryo ng tunay na karunungan, ang kaalaman kung paano magmahal kapag mahirap, manahimik kapag tama ka, at magbigay kahit wala ka. Hindi ito karunungang ipinamamalita, ito'y karunungang ipinapasan. Si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at karunungan ng Diyos. Primul Corinteni, Primul Capitol, Versetul douăzeci și patru.
Sa krus, nakita natin ang kataas-taasang anyo ng karunungan, hindi sa anyo ng tagumpay, kundi sa anyo ng sakripisyo. Hindi siya lumaban, pero siya ang nanalo. Hindi siya umangkin, pero siya ang nagligtas. Hindi siya sinamba noon, pero siya ang tagapagdala ng liwanag. Ang karunungan ng langit ay hindi para sa mga nais sumikat, kundi sa mga handang masaktan upang magmahal. Kapatid, naririnig mo ba? Hindi ka tinatawag upang maging sikat, kundi upang maging katulad niya. Hindi para lang malaman ang tama at mali, kundi upang isabuhay ang kababaang loob, kabanalan, at kahabagan na dumadaloy mula sa puso ng Diyos. At narito ang tanong na hindi mo na maiiwasan. Handa ka bang bayaran ang halaga ng ganitong karunungan? Karunungang maglalayo sa iyo sa kasikatan ng mundo, ngunit maglalapit sa puso ng Ama. Karunungang magbibigay liwanag sa iba, habang ikaw ay parang ilawang unti-unting nauupos sa kadiliman. Ito ang sandali ng desisyon, kapatid. Hindi ito simpleng kaalaman, ito'y isang panawagan. Panawagan na maging kawangis ni Kristo sa iyong pag-iisip, sa iyong puso, at sa bawat gawa. Kung nararamdaman mong ito ay para sa iyo, huwag kang mahiya. I-type mo sa comments ngayon, gawin mo akong kawangis ni Kristo. At sa susunod na bahagi ng mensaheng ito, ipapakita ko sa iyo kung paanong ang pagiging kawangis niya ay hindi isang event, kundi isang lifestyle. Araw-araw, hakbang-hakbang, hanggang sa makita mo ang sarili mong lumalakad sa parehong landas na tinahak ng tagapagligtas. Kapatid, ngayon ang sandaling hindi mo pwedeng palampasin, hindi bukas, hindi kapag handa ka na, kundi ngayon. Dahil kung may isang bagay na malinaw na itinuro ng Diyos mula simula hanggang dulo ng mensaheng ito, ito'y ito. Ang karunungan ay hindi hinihintay. Ito'y tinatanggap, nilalakad, at isinasabuhay. At kung nanonood o nagbabasa ka pa rin hanggang sa puntong ito, hindi ito aksidente. May layunin ng Diyos sa pakikinig mo ngayon, at baka ito na ang sagot sa matagal mo ng panalangin. Isipin mo, ilang beses nang sinubukan kang turuan ng Diyos, pero pinili mong umiwas? Ilang aral na ang inihain sa'yo, pero tinanggihan mo dahil mas gusto mong madali? Ngayon, narito na naman siya, hindi para manumbat, kundi para muling manawagan. Anak, panahon mo na para lumago. Panahon mo na para maging kawangis ko. Hindi ito paalala ng pagkukulang mo. Ito ay paanyaya sa panibagong simula. Hindi ka tinuturuan ng Diyos upang lang makalampas. Tinuturuan ka niya upang makaimpluwensya.
Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa mga susunod sa iyo. Para sa iyong pamilya, para sa mga kabataang nakatingin sa buhay mo, para sa mga kaibigan mong nawawala sa direksyon. Ang karunungan na tinanggap mo ngayon ay maaaring maging ilaw sa kadiliman ng iba. At ang Diyos ay naghahanap ng hindi lang matalino, kundi totoo at mapagpakumbabang tagasunod. Kaya kapatid, huwag kang manahimik. Huwag mong hayaang mabaon sa limot ang binhi na itinanim ng Diyos ngayong araw sa iyong espiritu. Kung naramdaman mong ang mensaheng ito ay para sa iyo, ay type mo sa comments, "Amen." Kung tinatanggap mo ang proseso ng paghubog ng Diyos. Nais kong matuto kung handa kang magpaturo sa Kanya. Dahil ang pagtanggap mo ngayon ay hindi lang para sa sarili mong pagbabago. Ito ang magiging simula ng transformation ng mga tao sa paligid mo. Sa pagtatapos ng mensaheng ito, ang tunay na simula ay nagsisimula sa iyo. Anong klaseng tagasunod ang pipiliin mong maging? Tagapakinig lang o tagapagdala ng liwanag? Ang Diyos ay nagtuturo. Ikaw ba'y handa ng tumugon? Kung oo, buksan mo ang puso mo ngayon, hindi para lang malaman ang tama, kundi para maisabuhay ang kanyang tinig, araw-araw, sa tahimik o magulong mundo. At tandaan mo ito, kapatid, minsan, ang simpleng oo mo sa Diyos, ang simula ng isang himala.